Good evening, good evening. Ayan mga kapangaryo, ha. Andito tayo sa winter tent ngayon. Unwind din, unwind habang malamig ang panahon. So marami tayong mga kape dyan, gawa, no? Everything. Uh, nandyan para sa kanila, para sa mga serve sa mga taong pumupunta sa winter tent. Yun ang kagandahan lang sa kanila, no? Libre lahat, libre. Nagawa natin mag-video, uh, no? Nandyan si Sammy. Yan yung mga kanilang mga gawa, no? Tsaa at uh, Janjabir, ang tawagin nila, luya. Marami ding tao, no? Marami ding tao yung mga winter tent nila. So, yan si Sammy, yung friend natin na Saudi. Masarap, masarap dito. Masarap ang buhay dito ng mga Saudi. Pero yung mga katulad namin mga O F W, so mahirap din dahil unang-una nga malayo tayo sa pamilya. At uh, sa ganitong paraan na lang tayo sasaya guys. Kaya ito na lang ang libangan natin. Thank you for watching.